Ah, sige.
Ay, di wag na nga.
Hawakan mo.
Sige, okay lang para marinig namin yung interview mo kasi parang interview mo din.
Yan.
Di, mapasok siya sa eskwelahan, tatanong ko lang.
Mm. Itong araw na to, hindi pala araw, itong gabi na to ay paghatid natin kay Ate Mary sa kanyang trabaho.
Sige po, bye-bye po.
Meron po siyang special maghatigahatid.
<laughs> Ihahatid niya ba sa trabaho?
<laughs>
Bubulong ka.
Kirby, ako yung nakikita ng tao, hindi si Mary.
Eh, di nga po siya makikita, mga lalay.
Yan, ito.
<laughs> Yo.
Ano kaya nakakamera, hindi ka
Ginabi na tayo. Okay na sa inyo, tatay. Gabi tayo ah.
nagsasalita. Ano kaya?
Ginabi na po tayo.
Dapat,
Magbubuo kami ng kaliwa. Kaliwa po yan.
uy, yung nag-i-interview natin.
Ah, hindi. Ano, tinitignan ko po mabuti yung daan namin eh.
Naka nga.
Ayun, kakanan po yata kami.
Anong
Kakaliwa po ulit.
Nasaan ba tayo?
Ay, kanan, kanan.
kakanan na naman daw tayo, sabi niya.
Kanan. Lagi siya.
Nabubulol ka.
Di ako, sira po ako magsalita.
Kuhanan mo ng camera, baka mamaya eh, gaganunin mo na naman yung mga camera niyan eh. Titignan-tignan mo kung kakalkalin mo na naman yung video.
Hindi.
Dapat pala yung isa, yung bago.
Hirap ang daan sa Philippines, no? Ang dilim-dilim. Ang layo.
Ito si Nanay Jack, hindi pa tumatawag.
Hindi tayo makakontak.
Walang signal eh, no?
Oo.
Walang signal sa inyo, no, Ate Mary?
Opo, mahirap po sa kaya rin po yung kaibigan po ng ate ko po, nung nakaraan po, nagbigay din ng wifi dun sa bahay.
Hmm.
Sa gawing kanan po yun.
Kanan. Malapit dito na. Pakita mo kung saan nagtatrabaho si Ate Mary.
Sa gawin pa po dun,
Pero yun siguro yun.
malapit na po yun sa arko.
Malapit sa arko daw.
Grabe sa...
Hindi yata kita yung ano mo. Nakababa. Yung camera mo, nakababa.
Hindi na Hindi, ang taas.
Eh.
Ayan, ganyan po dapat.
Yan. Sige pa, sige pa. Tayo pa.
Wala yung chicharon dito. Chicharon ba? Ayan, eto. <coughs> Ay.
Eh, parang tinapa, yan, ganyan, ganyan, ganyan.
Chicharonan pala dito.
Yung sa may vape shop po.
Vape shop.
Yan.
Ayun po sa may kumakaway po.
Sa hapon. Ngayon
Ayun, yun, babae, yun.
Kumakaway.
Ayun po.
Ah.
Diyan.
Ang
nandiyan na yung tindahan nila.
Hindi tayo pwedeng umarang sa ano.
pero maganda yon, maganda.
Ah, dyan ka.
Opo.
O sige, wag mo sasabihin dito ka sumakay.
Yan.
Ay, tignan lang muna natin siya.
Sige.
Ayaw sundin.
O, babay ka muna dito.
Bye po.
Ang gandang chicharon vendor naman nito. Tingnan mo naman, oh.
Sabi na lang yata kayo yun.
Ayan. Ganyan. Ay, hello. Okay lang po, may vlog.
Opo, okay lang po. Sige po.
Kuya, yun ano po.
Hindi kasama to, ano, Ate, may vlog. 30. Ay, opo.
Hello, madam. Kumusta po kayo?
Gandang gabi po.
Kayo po yung boss nila. Ah, si ate, pwede pong, okay lang may, si Ate Marie.
Marie.
Thank you po ha. Sana ano, magpapasko naman, madagdagan sana ng sahod. <laughs> Joke lang no. Baka wala na po kayong kitain. Pwede pong malaman ate, gaano na ako katagal ho kayo dito?
Mag-iisang taon na sa November.
Isang taon na. Kumusta po si Ate Mary dito?
Oo. Ay, okay naman.
77 po yung pagbawa.
Okay naman si Mary.
Oo.
Eto po.
Magaling magtinda yan. Marami customer.
Oo. Yeah.
Laging kota.
Ah, ang galing naman ng ating scholar. Ang galing.
Bumili.
Oh. Ayan, kaTechRam. Ano pong pangalan ng ano nyo?
Bumili na
Ano pong pangalan ng store nyo?
Maris Pasalubong. Na ano kasi yung ano namin eh, yung tarpaulin eh.
Maris Pasalubong.
Kasi nagkabit kami ng ganyan eh. Maris Pasalubong.
Ah. Ano to? Kasi yung iba namamana ho sa nanay, yung nanay sa lola, yung ganitong sitcharon.
Ah, ay hindi. Ito, nakisabay lang kami sa, parang nakisabay sa uso. Kasi may mga nag-umpisa dito, tas nakiano lang ako. Kasi ito lang talaga yung dati namin, vape sa anak ko.
Ah.
Tapos nilagyan namin ng, hinaluan namin ng sitcharon.
Ah. Oo. Okay, kaTechRam, pagka gusto nyo ng ano, ng masarap na sitcharon, okay lang po kaming bumiling balot.
Ay, oo naman po. Okay na okay.
<laughs>
<laughs> Bili rin kayo ng sitcharon.
Oo, sige, titikman ho namin.
Ayan po, mga pasalubong.
Sigarilyo.
Marami nga lang pong ano ngayon eh.
Saan? And si Ate Mary, makita nyo, lahat po sinusulat kung ilang pong piraso yung mga ano natin, paninda natin. Kumain na muna tayong balot. Ay, ba't wala nang laman?
Ay, eto, meron pa po.
Akala ko eh, pinalungkot nyo si Kuya Kirby eh.
Balot po ba ito lahat, Ate Maris?
Balot sa puti. Balot po sa puti. Ito pa po, meron pa po dito.
Ah, ano po pagkakaiba ng balot sa itim?
Ito meron pa po dito.
Ah, hindi po, ano po pagkakaiba ng balot sa itim? Meron po bang balot sa itim?
Sa itim wala.
Eh kasi po balot sa puti ito.
Dalawang klase po kasi. Meron po kasi yung balot sa puti.
Ito po kasi maliit ang ano.
Yung balot sa puti po kasi, maliit lang yung bato niya. Yung balot po, mas malaki yung kiti, pero malaki din yung
Ah, okay, may bato pala to.
Opo. Meron siya, pero yan po maliit lang.
Pwede palang kainin, kain ba yung bato?
Malambot naman po yung bato niya.
Ah, okay.
<laughs> Pwedeng kainin.
Init.
Kuya Gos, may bato daw to. Wala ho ba yung may lupa?
Wow.
Ay, dito Ate Maris, magbalot po tayo. Ate Mary, ano?
Babasa? Bakit?
Para maliwanag.
Ay, grabe, ang napakasarap ng baluto nila, kaTechRam.
Balot po ano?
Oo, ang sarap. Masabaw.
Eh, upuan po.
Ay, sige po, wag na po, Nay. Ay, ate, wag na po. Sariwang-sariwa po yung balot nyo, no?
Opo. Bagong luto lang po.
KaTechRam, ang sarap po ng balot.
Tawag lang. Ito, hindi pa rin nakalagay.
Grabe, KaTechRam. Ang sarap po ng balot nila.
50 tsaka 30 yung dinala ko nito. O, 20, 20. Para hindi maligaw. Yan, dyan lang.
Una, pangalawa.
Sige po, kain lang po.
Hindi mo?
Sige.
Magkano po sa balot nyo?
20, 20 po.
Mahal na ho talaga lahat eh, no?
Opo.
Ay, KaTechRam, ang sarap. Napakasabaw. Kaya mo hanggang 10.
Hindi. Kumain din bato ko dyan dati. Mga 20 years old ako.
KaTechRam, ginawang kanin yung balot.
Ano po? Apat po, apat. Sabi mo kay ano yung pera?
Grabe.
40 tapos, pagka ano, tatlo 100. Basta tatlo ang kukunin.
Eh, ito po. Yung ganun.
Grabe.
Yung padas ang 80. Yung boneless saka yung patis, 40. Tapos pagka ano, pwedeng tatlo 100. Basta tatlo, kukunin nila to. Tapos mix mo, wag purong bagoong, wag purong patis. Mix. Bagoong saka patis.
Kayang kang apat?
Dalawa.
Ito naman pulburon, alam naman ni Mary.
Huh. KaTechRam, nandito ho tayo ngayon sa boundary po ng Nueva Ecija.
Apo, dito po kami sa Nueva Ecija.
Boundary po ng Nueva Ecija, KaTechRam.
Yeah, apo.
Ng gabing-gabi.
Apo.
<laughs> Nangungulit po kami dito. Kumakain ho kaming masarap na balot dito kay Ate Maris. Sino pong pinakamayaman dito? Si Ate Maris
Ay, siya
Ay, hindi
po ba?
po, siya.
po.
Ah, kaya pala.
Yan po ang ano, heredera. <laughs>
Huwag ka maniniwala.
Kaya pala pwede akong mag-request taasan ng sahod si Ate Mary.
Mayaman po yan, kaya alam po, simple lang po talaga. <laughs>
Heredera pala siya, no?
Mayabang.
Yan, yan po ang pinakamalakas dito.
Uy, ayun po, yun doon ang malakas.
Ay, congratulations po.
Yung amo niya po ang malakas.
Ay, hindi ah.
Mm. Ayun, may bayar na tayo.
Ano?
Magbenta ka, may bayar na tayo.
Eh,
Tingnan natin ang galing ni Ate Mary muna.
Hello po. 120 po, sir, isa. Ilan po?
Ang galing magtinda si Mary.
Dalawa po.
Po kayo, sir.
Mm. Thank you po sa pagbili. Sir, pwede ko malaman taga saan po kayo? Manila. Dumayo pa ho kayo dito para bumili ng chicharon ni Ate Mary dito? Ah, thank you po. Grabe. Suki daw.
Ah, gusto niyo po ba? May spicy din po kaming flavor. Bali, original lang po ito.
Nakikilala pala si Ate Mary. Sir, thank you po sa pagbili. Thank you.
240 lang.
240. Ayun, galing ni Ate Mary.
Ano po? Thank you po. Ingat po kayo sa biyahe. Thank you po.
Ingat po kayo. Ang galing. No. Kasi ano yung mabait siya makipag-usap.
Oo. Kaya lapitin siya ng customer. Tsaka lagi siyang ano, nakangiti.
Oo. Laging, laging nakangiti.
Taas muna na. Lagi siyang nakangiti.
Oo.
Kakalor.
Na?
Sasamahin ko nga po kayo ni Papa. Gilid po na lang po.
Naku, ang sarap nito. Hindi, okay lang yan, ate. Salamat. Ikaw kaya, order ka na ng sayo.
Sige po, okay lang. Kumain na po ako sa bahay. Susunod po, linisin ko lang po ito sa Marami na po kasi na ano sa pa. Si Kuya August ang dami na
Ay, lumibot na naman dyan.
parang tayo.
Grabe, ang sarap. Oh, kuya. Ang sarap po ng tipas ube. Ay, isa na lang pala to. Sa'yo na lang, kuya. Ah, ate tayo. Ating kapatid. Oh. Ay, ito malaki.
Kuya August, tayo po yung ano.
Kung noon ka TechRam, ang ginagawa niya nung pandemic, nagbebenta ho siya ng halo-halo sa kanilang bahay. Ngayon, yan, dito siya sa pagbebenta ho ng sitcharon, ng mga balot, ng mga kakanin. Dito po sa boundary po ng Nueva Ecija at ng Gapan. Yan yung estudyante na gusto talagang makatapos at gustong makatulong sa kanila pong magulang, sa kanyang pamilya.
Napaisip tuloy ako. Tanong ko lang, Ate Mary, meron bang ito sa haba-haba na ito nagbebenta kayo ng mga sitcharon, meron ba dito ng mga estudyante na gaya mo na ginagamit yung gabi para may kumita lang, panggastos sa eskwela?
Opo, meron po akong alam pero hindi ko naman po siya masyado pong kilala. Ayun po. Meron sa gawi po doon, meron pong dalaga din po na pumapasok po sa araw tas sa gabi po siya nagwo-work dito sa chicharon po. Ayun po.
Ito, gaya nito, traffic. Ano mas maganda, traffic o hindi siya traffic, Ate Mary?
Depende po, kasi po minsan po kapag po traffic, doon po minsan po bumababa yung mga driver po, opo, tapos po doon po nila sinasamantala yung pamimili po ng mga pasalubong.
Parokyano.
Tapos minsan naman din po, hindi naman din po maganda yung traffic kasi po wala pong nagiging benta, lalo na po pag puro truck po yung mga nagdadaan. Ayun po.
Sa mga bago pong makakapanood nito, si Ate Mary Chris po ay scholar po natin. At maraming matututo at maraming ma-inspire dito sa kwento ng buhay mo. Kaya, kaTechRam, pinilit ko na rin na hintayin yung pagpasok ni Ate Mary kasi gusto ko sa mga kabataan ngayon, gusto ko tularan nila si Ate Mary. Sa kwento ng buhay mo, itong pinakita natin na to, kaTechRam, halos more than 1 year niya na ho itong ginagawa para matulungan niya din, matustusan din ang ibang pangangailangan po niya sa kanyang pag-aaral, no? Estudyante sa umaga,
Tindera sa gabi.
tendera sa gabi. Ayun. At nakaka-proud ka lang talaga. Sobrang nakaka-proud itong scholar natin, kaTechRam. Sana lahat ng mga anak gaya ni Ate Mary, kaTechRam, napakabuting anak nito. Kaya naniniwala ako lahat ng sakripisyo mo, ng paghihirap mo, darating yung araw talaga. Ibibigay ni God lahat ng mga ano mo, pinapangarap mo. Higit pa sa pinapangarap mo, ibibigay niya. Naniniwala ako doon. Kaya kay nanay, napaka-bless po niyo. Meron ho kayong anak na gaya po ni Ate Mary. Bili po kayo, si Charon, napakasariwa po, bagong luto. Si Charon, si Charon. Magkano pala kota mo?
4,000 po.
Oh my God. Kailangan maka 4,000.
Opo. <laughs>
Okay, kailangan tayo maka 4,000. Dapat tayo makarami. Kuya Kirby, dito magbenta tayo. Tulungan natin si Ate Mary. Baka kung kailan pa ako nagbantay dito, doon pa walang benta nito.
Okey lang.
<laughs>
Normal lang po yan kapag po ganitong araw po. Matumal po.
Sana po, Diyos ko po, sana po, kaTechRam, sa mga kabataan po dyan. Sana po meron pong makakuha sa kagaya po ng ating Ate Mary Chris sa kanyang pananaw at prinsipyo sa buhay. Talagang kakaibang bata to, kaTechRam. Napakabuti niyang anak. Talagang wala po akong masabi. Kasi yung iba, inuuna yung Facebook, magdamag. Inuuna yung makipagligawan, magdamag. Nako, kabataan ngayon. Kung alam niyo lang po ang kwento ng buhay ni Ate Mary, talagang maano po kayo. Sana po, at sa mga kabataan, ayan na, may bayad. Pili na po kayo.
Pili na po.
Ayan. Ay. Sir, may masarap na chicharon dito, sir.
Ay, wala na po, sir.
Ala?
Naubos na po eh.
Sayang. Ah, chicharon to, sir. Masarap po yung chicharon namin.
<laughs> Pili na kayo, sir.
Ha? Ah, naubos.
Ah, kayo po ba? Sila daw po pala gumagawa po.
Ah, ayan po sa kabila, meron pong balot dyan. Sayang. Ayun, bago po kami kaTechRam, nananawagan po ako sa mga kabataan. Kung gusto niyong gumanda, maging masaya, maging matuwa yung mga magulang niyo, gayahin niyo po si Ate Mary. Focus tayo sa pag-aaral. Tapos yung magdamag, nagpe-Facebook, nag-YouTube, yan, iwasan na po natin yan. Focus muna sa pag-aaral para maging proud at maging masaya ang inyong mga magulang at mahal sa buhay. No, Ate Mary?
Yes po. Tsaka yung pagpapagal naman po na yan, nakikita naman po ni Lord yan eh. Kumbaga, magiging worth it din po yan soon. Ayun po.
Paano, gabi na? Okay lang, ha?
Opo, opo. Ingat po kayo, tatay, sa biyahe po.